Sa mabilis na umiinit na sitwasyon sa Indo-Pacific, muling lumalakas ang tanong kung ang Estados Unidos ay nagbibigay na ba ng malinaw na babala sa China tungkol sa patuloy nitong pag-angkin at agresyon sa West Philippine Sea. Sa nagdaang buwan, maraming kilos ang Estados Unidos na tila nagpapakita na hindi na ito manunood lamang habang tumitindi ang pressure na inilalagay ng Beijing sa mas maliliit na bansa, lalo na sa Pilipinas. Hindi man ito ipinapahayag ng U S sa paraang lantaran o agresibo, malinaw na ang serye ng joint drills, pagpapadala ng advanced systems, at tuloy-tuloy na koordinasyon ay nagpapakita na handa itong tumulong sa pagtatanggol ng Pilipinas kung kinakailangan. Ngunit ang mas mahalagang tanong ngayon ay kung ano ang epekto nito sa China, at paano nagbabago ang tinig ng Pilipinas na tila mas lumalakas habang may mga bagong armas at pulisya na sinusubukan nitong gamitin para sa sariling depensa. Sa mga nakaraang taon, naging mas lantad ang suporta ng Estados Unidos sa Pilipinas, lalo na matapos ang magkakasunod na insidente ng panggigipit ng mga barko ng China sa West Philippine Sea. Kasama rito ang paggamit ng water cannon, aggressive blocking, at paglapit sa loob ng peligrosong distansya laban sa mga barko ng Philippine Coast Guard at mga resupply vessel na patungong Ayungin Shoal. Dahil dito, naging mas matapang ang posisyon ng Washington sa pagsasabi na ang Mutual Defense Treaty ay umiiral at maaaring ma-activate kung may armadong pag-atake laban sa Pilipinas. Hindi man ito tuwirang pagbabanta sa China, nagsisilbi itong babala na may limitasyon ang pwedeng gawin ng Beijing bago kumilos ang mas malaking kapangyarihan. Kasabay nito, naging kapansin-pansin ang mas agresibong papel ng U S military sa pagtulong sa Armed Forces of the Philippines. Pinakamalaking halimbawa nito ang mas malalaking balikatan exercises, kung saan nag-deploy ang Estados Unidos ng mga makabagong missile systems, kabilang ang mga mobile platform na may kakayahang maglunsad ng long-range precision weapons. Ang mga armas na ito, kahit hindi maiiwan sa Pilipinas ng permanenteng base, ay nagdadala ng mensahe: may kakayahan ang magkatuwang na puwersa ng U S at Pilipinas na pigilan, sagutin, o hadlangan ang anumang banta sa dagat o himpapawid. Ito na mismo ang nakikita ng iba bilang subtle warning, o tahimik ngunit malinaw na mensahe sa China na handang kumilos ang Washington kung lalala pa ang tensyon. Sa panig naman ng Pilipinas, unti-unting lumalakas ang kakayahan at boses nito dala ng patuloy na modernisasyon ng sandatahang lakas. Isa sa mga pinakamalaking pagbabago sa nakaraang dalawang taon ay ang pagsisimula ng pagtanggap ng bansa sa mga bagong defense platforms mula sa mga kaalyado.
Kasama rito ang drones, anti-ship missiles, radar systems, at iba pang sensors na nagbibigay sa militar ng mas malawak na kakayahang bantayan ang teritoryo at kilalanin ang anumang paggalaw ng banta. Sa halip na puro depensa lamang, ang Pilipinas ay dahan-daang nagtatayo ng tinatawag na credible deterrence, isang kapasidad na hindi sapat para makipagdigma, pero sapat para pigilan ang sinumang magtangkang umatake. Bukod sa mga suportang ito, may sarili ring mga bagong armas ang Pilipinas na nagbibigay ng dagdag lakas sa depensa. Isa rito ang anti-ship missile systems na kayang tumama sa mga gumagalaw na target sa malayo at ginagamit sa pamamagitan ng mga mobile launchers. Ang ganitong uri ng armas ay mahalaga dahil ang pangunahing banta sa bansa ay nanggagaling sa dagat, lalo na mula sa mga barko ng China Coast Guard at Malaysia. Kapag mayroon ng kakayahan ng Pilipinas na makapinsala ng malaking barko kung sakaling itulak ito sa matinding sitwasyon, mas lumalakas ang depensa ng bansa kahit hindi ito kasing lakas ng mga puwersa ng mga malalaking bansa. Isama pa ang paparating na mga bagong frigate, multi-role fighters, at modernong surveillance aircraft na bahagi ng A F P modernization Program. Unti-unting nagiging malinaw na ang Pilipinas ay hindi na lamang umaasa sa diplomasya o pag-asa na makiramay ang mga kaalyado, nais nitong magkaroon ng sariling kakayahan, kahit maliit pa sa ngayon. Sa pagdating ng mga bagong teknolohiya, hindi lamang armas ang nadaragdagan, tumataas din ang moral, tiwala, at giting ng mga sundalo at Coast Guard personnel na matagal nang nasa harap ng tensyon. Dahil sa lahat ng ito, nadarama ngayon ng China na hindi na kasing dali ang sitwasyon tulad ng dati. Ang presensya ng Estados Unidos ay mas matatag, at ang Pilipinas ay mas matapang at mas organisado sa pagharap sa mga usapin. Ngunit hindi nangangahulugang titigil si Beijing. Sa katunayan, mas lumalakas ang propaganda at diplomatic pressure na ipinapadala nito sa Maynila. May mga babala itong ibinibigay na nagsasabing ang Pilipinas ay nagpapagamit, naglalaro ng apoy, o naglalagay ng panganib sa sarili. Pero sa kabilang banda, mas lalong hindi umatras ang Pilipinas sa pagpapatupad ng karapatan nito, mula sa pag-escort ng resupply missions hanggang sa pagpapalakas ng diplomatic protests laban sa China. Sa mas malawak na pananaw, ang pag-init ng relasyon ng U S at China ay may direktang epekto sa Pilipinas. Kapag lumakas ang tensyon sa Taiwan Strait, tumataas din ang kahalagahan ng Pilipinas dahil ito ay nasa gitna ng critical sea lanes. Kaya naman, habang sinasabi ng U S na handa itong tumulong sa depensa ng Pilipinas, lumalalim din ang pangangailangan ng bansa na maghanda para sa mga pangyayaring hindi kanais-nais. Sa ganitong punto, ang bawat bagong armas, bawat bagong training, at bawat bagong coordination center ay may malaking epekto sa kahandaan ng bansa. Sa kabuuan, masasabi na ang presensya ng Estados Unidos ay nagiging isang uri ng proteksyon at babala laban sa China, pero hindi ito garantiya ng ganap na kapayapaan.
Sa kabilang banda, ang Pilipinas ay may mga bagong armas, bagong kakayahan, at bagong kumpiyansa, ngunit hindi rin ito sapat para maging kampante. Ang tunay na lakas ng bansa ay nasa kombinasyon ng modernisasyong militar, diplomasya, at matatag na alyansa. Habang humaharap ito sa isa sa pinakamalalaking kapangyarihan sa mundo, malinaw na ang Pilipinas ay hindi na lamang tahimik na tagamasid. Ito ay isang bansa na handang ipaglaban ang karapatan nito, may bagong kakayahan, at may suporta ng isang makapangyarihang kaalyado.